Muntik na akong mamatay dahil sa motor. Nagsasakay ako dati sa isang motorsiklo. Yung motorsiklo na yon ay yung Honda X R one fifty nga. Yun yung una kong sinakyan dito sa isla na hindi pa ako tinulungan ng tatay ko na magkaroon nga ng sasakyan dito. At siguro dala nga din na medyo bata pa ako noon, mga four years ago, ay nagtry ako na magpatalon ng isang motorsiklo. Meron kasing isang racetrack dito, yung tinatawag na dirt track. Off-road, kumbaga, na motorsiklo. May isang rampa doon na sinubukan ko ang patalunin yung motorsiklo. Akala ko madali lang kasi ang dami nilang gumagawa ng pagpapatalon doon. So, parang sabi ko, oh, parang madali lang gawin. Ah. So sinubukan ko. Actually, medyo hindi naman masyado mabilis yung pag-entrada ko doon. Pero ginanon ko konti, sinilinyador ko. Tapos yun, tumalon ako. Tapos parang dun sa <laughs> pagtalon ko mismo, tumigil yung puso ko na parang hindi pala ganun kadali gawin kasi kailangan mong balansehin yung sarili mo. Tapos doon ko nalaman noong mismong paglanding ko kasi dumulas yung motor, hinawakan ko kasi kung hindi ko hawakan ng mabuti ay magkakaroon talaga ng disgrasya. Madudulas na talaga ako at baka madaganan ako ng motorsiklo. Sobrang intense nung nangyari na parang nag-flash yung buong buhay ko. Kinilabutan talaga ako sa buong katawan ko. At bago-bago pa nga ako nagsisimula sa pagmimisyon ko noon. Tinatanggal ko na yung mga bisyo ko noon pero nakatry pa rin ako sa isang delikadong bagay na ganito nga yung pagpapatalo ng motor. Doon sa mismong paglanding ko na yun, tapos nagdudulas at sobrang unstable nga, hindi ako balanse. Akala ko mamamatay na ako kasi parang walang control talaga yung motor tapos baka madaganan ako o ano ba. At least yun yung pakiramdam ko. Sa awa ng Diyos ay pagkatapos ng ilang segundo ay nakabalance ako dun sa motor. Tapos yun, nagpreno na ako, tapos bumaba na ako ng motorsiklo. Delikado pala yung ganun. So yung mga nakikita ko na mga daredevil nga, yung mga nagde-dirt bike at yung mga iba-ibang stuntman, saludo talaga ako dun sa mga tao kasi na-try ko na para sa sarili ko, hindi pala ganun kadali gawin yung mga yon. Madali lang kasi magkomento tungkol sa mga bagay kapag hindi pa natin nasusubukan yung mga yan. So para sa akin, sapat na yung panahon na yon na nakatry ako at hindi ko na uulitin. Tapos bukod pa dyan ay may time nga na umiikot ako ng buong Siquijor, which is mga sixty to seventy kilometers lang yung buong isla na ito, yung circumference niya. So yung pag-ikot na yan ay magagawa mo sa isang araw. Mga dalawang oras, tatlong oras kapag mabilis. Ang ginawa ko nga dati ay two hours ko nagagawa yung pag-ikot dito sa Siquijor. At alam nyo, dahil nga dun sa pagharurot ko na yan, nakaabot ako doon sa mga speed na one hundred twenty kilometers per hour. Alam nyo, pagdating sa isang punto na sobrang bilis na ng pagpapatakbo sa motor, ay parang pakiramdam mo na wala na yung <laughs> spirito mo sa katawan mo. Kumbaga, naghihiwalay na yung dalawa. Or isang paraan lang yan ng pagsasabi na hindi mo na nararamdaman nga yung katawan dahil nga sa tinatawag na G-force. So ito yung mga sinasabi nga ng mga F one or Formula one car driver or lahat ng mga jet fighter at kahit anuman na mga mabilis na mga sasakyan, yung mga drivers niyan ay nagre-report nga sa mga nararamdaman na ganyan. At hindi pa nga ganun masyado kabilis yung takbo ko nun, di ba? one hundred twenty kilometers per hour.
Pero kapag nakamotorsiklo ka, syempre mas delikado yun, lalo kapag wala ka naman masyadong safety gear. Yung sa akin, naka-helmet naman ako, pero wala naman akong protective gear. So kung maswemplang ako dyan, ay masakit talaga ang aabutin ko. At syempre, posible talagang ikamatay ko yan kasi sobrang bilis eh, di ba? Tapos hindi ko alam kung saan ako babagsak. Baka mapunta ako sa isa pang ibang sasakyan na mabilis din tapos mabigat siya. Halimbawa, isang truck, masasagasaan agad ako. Sobrang bilis lang, wala na yung buhay ko. Nagpapasalamat talaga ako sa Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat na binigyan pa ako ng pagkakataon na mabuhay at hindi ako nadisgrasya sa mga panahon na yon. Palibhasa ay bata pa, naisip ko na medyo daring pa ako, pero pagkatapos na nadaanan ko yun, tapos napag-isipan ko ng mabuti, ay hindi ko na naulit. At hindi ko na talaga uulitin kasi okay na ako dun sa nagawa ko at okay na yung buhay ko sa ngayon. Siguro dala na din ng katandaan ay mas nagiging wise na tayo at nakikita natin na hindi na dapat sana natin gawin yung mga delikadong bagay. Kasi para saan pa? Lalo na ngayon, halimbawa na nagmimisyon ako bilang isang spiritual, kailangan ko mabuhay para magawa ko yung mga mission ko, matapos ko lahat bago ako mamatay. Kung kaya hindi na nga ako gumagawa ng mga delikado katulad nung mga ganyan sa motorsiklo. Nung mas bata pa ako ay parang mabuting ideya yon noong time na yon kasi parang sinusubukan ko yung sarili ko kung ano yung kaya kong gawin eh. Oo, mahirap nga, medyo mahirap gawin yung mga ganon. At kung yun yung gagawin natin para lang patunayan natin yung sarili natin na lalaki tayo or karapat-dapat tayo or mama na tayo, kumbaga parang rites of passage or mga kailangan nating pagdaanan para nga patunayan sa sarili natin na okay na tayo at magaling na tayo. Marami naman ibang klase na dumaan tayo sa mga rites of passage. Depende sa kung ano nga yung pagsasakahulugan natin sa isang buhay. Para sa akin nga, nakita ko na yung mission na pinagdadaanan ko sa ngayon, yun yung mas karapat-dapat na pagdaanan ko na mas magiging proud pa ako pagdating ng panahon at hindi siya delikado sa paraan na katulad ng kapag madisgrasya tayo sa isang motorcycle accident. At alam na natin na maraming kadiringang nangyayari na disgrasya sa motorcycle na talagang napuputulan ng ulo o di kaya yung mga biyak talaga yung katawan or yung mga iba talagang mukhang corned beef na sa kalsada. Minsan naiisip na lang natin pagkatapos na nating magawa na yung pala delikado yung nagawa natin, lalo na kapag bata pa tayo. Pero kung wise tayo ay matututo na tayo sa mga mali ng ibang tao sa pag-obserba pa lang sa kung ano yung nangyari sa kanila para hindi na kailangan mangyari sa atin. Kung madisgrasya tayo, mabaldado tayo, ay buong buhay tayo na magsisisi. So ako, nagpapasalamat talaga ako na hindi ako <laughs> na disgrasya sa mga panahong yon. At hindi ko na nga talaga uulitin. Ang punto ko dito mga kapatid ay kailangan natin mas maging maingat sa ating mga sarili. Aaminin ko na yung paggawa ko ng ganyan ay iniisip ko kasi na yun yung mas makakalalaki sa akin, na mapapatunayan ko na matapang ako. At totoo nga naman na meron akong Patunayan sa sarili ko na matapang ako, pero kung magkamali ako nun, wala nang kwenta yung katapangan na yan. Maraming paraan na pwede natin patunayan sa sarili natin na matapang tayo, na hindi natin kailangan gawin yung mga ganyan na pag madisgrasya tayo ay patay na tayo o di kaya baldado tayo. Timbangin natin ng mabuti kung worth it ba talaga ang isang bagay at kung ano nga ba yung mapapala natin pag nagawa natin yung bagay na yun. Hindi ako nagsasabi na hindi nyo gawin yung mga posibleng delikado, pero pag-isipan nyo kung bakit nyo nga ba ginagawa. So halimbawa kapag ang isang tao ay gagawa ng isang pagdepensa sa kanyang pamilya na kailangan niyang makipagpatayan dahil nga may papatay sa pamilya niya, yung katapangan na yon ay kailangan talaga, at kahit mamatay nga siya doon sa paggawa ng ganyan, okay lang kasi may purpose kang mas malalim. Hindi yung parang gusto mo lang patunayan na matapang ka pero yung pala katangahan kapag madisgrasya ka. Ang mahirap kasi sa ngayong panahon ay may mga tao na naghahanap nga lang ng mga ganyan na mga thrill dahil wala silang ibang purpose sa buhay nila. Hindi ko sinasabi na hindi ito gawin, lalo na yung mga professional talaga na stuntman o professional na daredevil. Pero yung mga ibang tao naman na hindi professional at ginagawa lang para sa sarili nilang biro, worth it ba talaga na gawin niyo yan sa sarili nyo? Kasi yung mga professional stuntmen tsaka yung mga action star, eh talagang trabaho nila yan, at kung mamatay man sila, madisgrasya sila, meron silang insurance na mapupunta sa mga pamilya nila, di ba? Pero kung halimbawa ang taong nagde-daredevil na hindi naman professional ay namatay, ano mapapala mo at anong mapapala ng pamilya mo? Isang paalala lang ito sa lahat ng mga bata pa at gustong sumubok sa mga iba-ibang motorcycle stunt at dun sa mga pagpapabilis nga ng patakbo sa ating mga kalsada. Pag-isipan muna natin ng mabuti kung bakit nga ba natin ginagawa at kung worth it ba. Mahalaga ang ating buhay at marami tayong mga pagkakataon at paraan para patunayan natin na tayo ay magaling, tayo ay lalaki, at tayo ay matapang. Pag-isipan natin kung ano nga ba ang mga worth it na paraan na yan. Salamat po at God bless.